Bebang, bebang! Buksan natin itong mga regalo natin! Excited na ako! <laughs> Okay, ako na unang magbukas ng regalo. <laughs> Ano kayang laman ito? Bebang, panigurado matutuwa ka sa regalo ko sa'yo. Ako, hindi ako natutuwa. Ang liit ng regalo sa akin ni Prencess. Ikaw, Boyong, reklamador ka talaga. Mabuti nga niregaluhan pa kita eh. <laughs> Talaga naman ah, ang liit. Huwag na kayo maingay dalawa. Magbubukas na si Bebang ng regalo. Iska, sirain ko na yung balot nito ah. Pati itong ribbon, tatanggalin ko na. <laughs> Wow! Iska! Malaking chocolate! Ang galing! <laughs> Bebang, bigyan mo ko sa malaki mong chocolate ha! Hati tayo! Hala! May regalo ka rin naman, princess ah! Sige na nga! Buksan ko na nga itong regalo mo sa akin! <laughs> Ano kayang nasa loob nito? <laughs> Si Princess, nagmamadali! Hindi naman naagawan! <laughs> Eto na! Natanggal ko na itong balot! Wow! Ang daming pagkain! <laughs> Para sa'yo lahat, Princess! Para mabusog ka! <laughs> Bebang! Ang bait mo talaga! Ang dami mo sa akin binigay na mga chichirya! Meron pang malalaki! <laughs> Sana all, maraming chichirya. Sa akin, maliit na regalo. Grabe, Princess! Ang dami mo natanggap na regalo! <laughs> Yahoo! Ang dami ko ng merienda! Hanggang bagong taon na! <laughs> Ah, ako naman magbubukas ng regalo ko galing kay Boyong. Iska, matutuwa ka sa laman ng regalo ko. Kapag ito kalokohan naman ni Boyong, ibabalik ko sa'yo to. Hindi ah, pagkain kayong nasa loob. Iska, buksan mo na yung regalo mo. <laughs> Mukhang may laman naman eh. Sige na nga, bubuksan ko na. <laughs> Ano itong regalo mo sa akin, Boyong? Noodles? Tapos pasit canton! Hindi naman to pagkain eh! Anong hindi? Masarap kaya ini ulam? Ano ba yan? Regalo ng pangmatanda! Ay nako, panigurado, kinuha lang yan ni Boyong sa kusina nila. Ulam niya ni Aling Bruha, tsaka ni Angela. Hoy Princess, mapagbintang ka. Binili ko kaya yan sa palengke. Huwag ka na magreklamo, Iska. Ang importante, may regalo ka mula kay Boyong. Sige na nga, okay na to. Uulamin na lang namin ni Mama bukas. Etong pasit canton, favorite ko naman eh. O Boyong, ikaw naman magbukas ng regalo mo. Baka merong malaking chichirya sa loob. <laughs> Nakaasar ka ba, Princess? Ang liit-liit ng regalo mo. Hindi kasya yung chichirya dito. Buksan mo na, Boyong. Excited din ako kung anong regalo ni Princess sa'yo. <laughs> Oo na, bubuksan ko na. Atat naman kayo.
Prencess! Ano to? Candy nasa loob! Hala! Candy lang yung regalo ni Prencess! It's a prank, Boyong! Candy lang yung regalo ko sa'yo! <laughs> Madaya ka, Prencess! Ang pangit ng regalo mo! Si Bebang nga! Chocolate yung natanggap niya! Sa'yo, maraming chichirya! Kay Iska naman, pansit canton! Tapos sa akin, candy lang! Ayoko nito! Boyong, huwag ka nang umiyak! Ang sama-sama mo, Prencess! Inantay ko pa yung change gift natin! Tapos niloko mo lang ako! Boyong! Tahan na! Si Boyong! Iyakin! Na-prank ko siya! Ayaw niya ng candy! <laughs> Galit ako sa'yo, Prencess! Kukunin ko yung regalo mo! Boyong! Wag! Eto na yung maliit mong regalo! Ibabalik ko na! Boyong! Regalo ko yan! Ibalik mo! Yari! Yung regalo ni Prencess! Tinangay ni Boyong! Yahoo! Marami na ako regalo! <laughs> Oh, wala na akong maraming pagkain!